Ano ang kotse mo?
Wala na po.
Wala dito. Dito, dito.
Ah, dito na si Cong
Colonel Gutierrez.
Sa I A S po, M P.
Bosita para makapag-usap na siya tayo.
Mm.
Lieutenant Colonel Gutierrez po.
Sinong mga tao dito?
Pero ito, wala kaming inabutan. Kausap ko si Sandy Sambahon.
Walang tao.
Nasa patrol sila, sir. Ayan.
May mga tao po.
Pero parating naman dito, within one hour daw, darating siya.
Sinong tinawagan mo, brother?
Ito, tumawag sa akin si Jerry Sambahon, sir.
Sambahon.
A B C Sambahon.
Okay, sino pa? Nasaan yung folder mo?
Yung may-ari ng Vios.
Opo.
Ito, sir, ha, kasi medyo binigyan kami ng konting detalye.
Opo.
Ang ano ba yung sa, sa financing daw yung sasakyan?
Opo.
Tapos na turn over naman daw doon sa financing.
Opo, na-turnover.
Sabi ko sa mga pulis, so bakit meron ba kayong resibo papatunay na ito number? Meron naman daw. Sabi ko, dalhin mo rito. At kausapin niyo kako si sir para mapagpailiwanagan tayo rito.
Hindi, ito. Ito. Point by point tayo. Napara daw siya sa EDSA.
Balintawak.
Opo, Balintawak po.
Tama, sir.
Tapos, dinala dito. Nung inisyuhan siya ng impounding receipt, ang sabi sa kanya, hot car. Pagdating dito, saan kayo nakapwesto nung isyuhan ka ng impounding receipt?
Dito po. Tapos yung naghahanap ako sa sasakyan ng
Hmm.
Ah, dito lang sa labas.
lisensya.
Nung makita niya, brother, na sa impounding receipt, driving without license, pinipresent niya yung lisensya. Hindi pa siya natikitan.
Wala pa pong ticket.
Hmm. At uh, hindi raw valid dahil at the time of apprehension, wala siyang na-present. Alam mo, partner, sa ngalan ng public service, hindi ganon. Kasi hindi ka pa natikitan eh. Ang pinag-uusapan lang naman doon eh, may lisensya ka ba o wala?
Okay.
Ayaw siyang i-acknowledge na may lisensya. Kaya ang ginawa ko, para mayroon naman siyang proof, sabi ko, mag-selfie ka dyan. Nasaan yung folder? Mag-selfie ka na nandiyan ka sa area, hawak mo yung lisensya mo.
Ano yung nakita sir? So, hindi kung masita ka, may lisensya ka talaga.
Yan, nag-selfie.
Hindi hindi ko lang po kasi hindi ko lang po nakita.
O hindi mo dala.
Kasi po na opo, nasa
Ah, pero nasa sasakyan lang.
Mm.
sasakyan.
Mm. Pero sa ngalan ng public service, justified yun. Kasi nung dumating dito, Naipakita niya.
Naipakita niya.
You know. Doon ba nakaparada?
Dun po. Opo, dun.
Dito na to, dito na.
Mm.
Dito po yun sa may kubo po niya.
Sabi ko, mag-selfie ka dyan, proving na may lisensya ka.
Eh, asa, ito, no?
Um,
Ayun po yung kubo. Diyan po nakapark yung
Ah,
mm.
sasakyan.
Ngayon,
so dito mo na naipakita.
Opo.
mm, pero that time, hindi pa siya natikitan.
Okay. Di ba, wala akong
Wala pa rin.
Pero brother, hindi yun ang issue doon.
ticket.
Ang issue doon, totoong may lisensya siya.
Meron.
At nung pinapakita niya, hindi pa natitikitan. Okay. Ngayon, nung nalamang tumawag siya sa office, hinanapan siya ng early warning device. O sige, may butas. No early warning device. So,
But that time ba, nakahinto ka? Naka-stop yung vehicle mo?
Hindi po.
Naka ano ka?
Pinahinto po nila ako.
Ah, in-stop ka nila. Ah, parang stationary violation na lang.
May ka, meron, meron,
Kung nung naipa, naipakita mo na, tinuloy pa rin yung ticket sa'yo.
opo, not sa, sabi, hindi ko na lang po pinipirmahan yung sa may impounding receipt.
Kasi sabi mo, di mo pa naipapakita,
Sabi nila,
ang pinag-usapan pa lang nila, impounding receipt eh.
impounding pa lang.
Nung mabasa niya, driving without license,
Tinago. Ano
nag-exert siya ng effort, nakuha mo sa kotse.
opo, yung lisensya ko po, ano sa armrest po.
Lisensya. Sir, may lisensya po ako.
Na-misplace mo lang.
Ayun.
Hmm.
Kasi nung pinara po nila ako, nataranta po talaga ako kasi ang akala ko po talaga,
Ano yung tanong mo? Ano yung initial violation?
tinanong ko po siya kung anong violation.
Dapat kasi bago, bago, bago ka parahin, may initial violation talaga.
Sa, ang sagot po niya sa akin, hit daw po yung sasakyan.
Okay, tamo.
Kanilang side.
Ngayon, brother, kaya ang style ko, nagre-request lagi ako sa I S ng ganito. Para outrightly, nakikita mo yung problema. May irregularity ba?
Wala ka naman.
Oo.
Asan sasakyan mo ngayon? Andito ba?
Wala, wala po eh. Hindi, wala na po eh. Dito yun ano.
Kasi may nabanggit sa akin, ang sabi sa akin,
Pinaano na po nila eh.
Ay, pinaperma siya.
Pinapirma po ako.
oo, na-turn over daw yata sa
Opo. Sa,
Hindi, pinaperma siya, oh.
finance. Hindi, mahaba pala transaksyon nyo.
Na voluntary surrender
Umabot kayo sa ano.
ano na po ako pinauwi.
with special.
Pro forma na ba to? Pro forma na
four thirty na ako nakauwi.
Hmm. Tiyan mo, hindi notarized. Voluntary surrender with special power of attorney to sell. Hmm. Di ba? <laughs> No?
Mabigat po yan.
Sila na ang magpapanotarize. Bakit nila pinaperma?
Sabi kasi nila ano eh, pag daw kakasuhan yung, may, yung pangalan na yun, damay daw ako kasi ako may dala ng sasakyan.
Mm-mm.
Sir, ano daw ang hit ng sasakyan? Anong problema?
Ang sinabi lang niya ano, involved daw sa ano, hindi daw nababayaran, yun lang.
Involved.
Pero wala silang
Mababaw.
Talon, talon, parang talon.
pinakita eh.
Encumbered, encumbered, gano'n.
Ah, parang talon.
O, parang talon kasa daw po.
Pag titingnan mo, hindi nila trabaho yon. Yung maningil o manghuli na hindi nakakabayad. Hindi nila ma-establish na voluntarily sinosurrender niya kasi na-apprehend siya eh.
How can you say na nag-volunteer siyang isurrender?
Ti- Tinanong ko po yan dun sa nagpapapirma sa akin kasi we have no rights to ano, sabi niya.
Redeem.
Sabi pirmahan ko daw. Sabi ko, eh sir, baka hindi ko na mabawi yung sasakyan.
May takutan eh.
Sabi niya, eh may lalabas po kasi akong sasakyan ngayon. Sabi niya baka maka-apekto daw po.
Ito ba dala na ng dala na ng pulis 'to? Ng H P D o mismo
Dala ito.
Pumunta po yung, pumunta po dito yung, oo.
sa financing? Sa financing. Ah, sa financing 'to.
Ang bilis, no? Coordinated, ha? Ang ginagawa ko, partner, para, ay, by the way, Gutierrez yung partner ko, ha?
Siguro na
Si Congressman Gutierrez.
Ah, Bicol, Bicol.
Mm. Mm. Kesa magkwento pa ako sa I A S,
Personal.
tagpo na para may personal knowledge agad kayo. O after our discussion, hands off na ako, ang bola nasa I A S na. With regard to uh, complaint on his behalf, ito naman ay, correct me if I'm wrong, ha? Administrative to eh. Iba sa criminal eh.
Ah, sir.
Ang trabaho lang ng I A S, may establish kung totoong may irregularity. Umatras siya o hindi, tuloy ito. Kayo lalabas na nominal complainant.
Pero mas maganda sana, sir, kung mag-execute siya ng ano, kasi siya yung involved siya.
Ah, mas Tibay. Oo.
Yes. Aanuhin natin siya ng...
Magiging basis ng complaint, sir.
Kung naalala mo sir, yung inaksyon na namin na letter mo dati sa Valenzuela rin, yung checkpoint.
Hmm.
Di ba may checkpoint na isang ano, no, suspend na lang yung binigay namin.
Ay, oh, ano nang nangyari doon?
Ano, thirty days ba yun? Tumlos. Sergeant
May,
Sa akin, sir, yung Mehan, naalala mo
Tumlos.
may,
yung Mehan, sir?
Sergeant Tumlos.
bro, may utang pala ako dito kay partner
Ano,
Yes, boss.
eh.
Galing sa Rias yun. Binaba sa Northern Police District.
thirty days yun. Ah, na ano namin yun. thirty, alam ko thirty-one days.
Ah, kayo nagtrabaho nun?
Opo, binaba sa kanila.
Oo, kasi ang basehan lang namin doon, ah, yung later mo lang ah.
Hmm. Hmm.
Nag-conduct na kami, nag-fact finding kami, bumaba ako roon.
Tapos na-establish nyo.
Oo, oh, kumuha kami ng mga order na nag-checkpoint doon, yung gano'n, lahat, lahat.
So, na-establish nyo.
Establish namin na ang kwento doon, yung parang, ah, di ba yung lisensya natin hanggang April ng expiration.
Yes po, may extension.
Hmm.
Oo, di ba? So that time na ano siya, yung card niya expired na. Pero siguro, eh, pero may extend tayo
Pero may extension.
Memo, may memo yun.
hanggang, oo, di ba?
Uh, so, may wrongful apprehension, ano?
Hindi, may ano tayo. Ay, pinaano ng pulis natin doon. So, naging wake up call sa kanila ngayon.
Ah, ayos.
Uy, may ganun pala ang memorandum ng L T O, di ba?
Kasi, brother, ang gusto lang naman natin, una-una, retired police ako. Eh. Ba't naman ako mga away ng police?
Oo.
Ang ano ko dito, ang dami nang namatay na police dahil sa serbisyo. Pero dahil sa maling trabaho, ang tingin ng publiko, balasubas ang mga pulis. Sayang eh. Ay, alam mo, usapang totoo, pag lumakad ka sa kalsada, iba ang tingin sa'yo ng tao. Kasi pulis ka. Unfair sa'yo yon. So, while nasa service tayo, ma-address to, yung mga gumagawa ng mali, masasakal natin. Pag-retire natin, medyo petik-petik na lang.
Pero doon kayo nuli, no?
Opo.
Sa Balintawak?
Huwag na tayo maghintay, may lakad pa ako eh.
Pero hindi po ako tinikitan doon.
Oo nga, Q C.
Pwede naman. Hindi natin antayin yung pulis.
Mm-mm, hindi na.
Pwede, pwede.
Doon na lang sa office nyo, huwag na tayo maghintay dito.
Opo. Opo, sige. Pakisabi na lang ano, kung gusto nila, sumunod na lang doon sa opisina.
Magmerienda mo.
Opisina na ano, sir?
Mundo.
Sa I S na mo, sa Northern, sa ninth Avenue.
Brother, kunan mo ng video na wala dito yung kotse. Paikot.
Pwede ba kami makakuha niyan?
Sa Grace Park.
Oo, oo, oo. Mm.
Brother, ituro mo kung saan nakaparada yung sasakyan mo dati.
Diyan, diyan po.
Saan nakaparada?
I-identify mo.
Dito po.
Yan.
Tapos, dito po ako nagpicture eh.
Yan. Oh, wag kang la, oh, yung aso, aso.
<laughs>
Dito po ako nagpicture banda. Nakaganon, sir.
Eh, pakipicture ang mga...
Diyan ka nag-selfie.
Apo, doon po sa harap.
Oh, pumesto ka dyan, tinuturo mo.
Dito po ako nag-selfie, sir. Pag ganun, dito yung, dito po yung sasakyan.
Saan po nakaparada yung sasakyan, sir? Dito. Ganyan ka, sir.
Apo.
Ganyan ka.
Dito.
Dito yung sasakyan.
Ayan yung before and after.
Yan. Lagyan natin ng caption yung picture. Para.
Magmerienda muna tayo, nakalam na sikmura ko eh. Sigurado itong mga ito, kanina pa rin ito eh.
Ay, sorry po.
Mm. Ipagpalagay may problema. Pero yung, oo, yung kunin mo, agawin mo, turn over mo, yung legality.
Pero nasa kanyang possession, sir, yung sasakyan. Yun, sir.
Dapat korte ang magsasabi eh.
Ito po yung mga sinesend ko.
Tama ba?
Yung conversation niya. No?
Apo.
Hindi, sabihin na natin, meron pa bang iba na sabihin natin papel lang na pinanghawakan mo?
Ay kung karnaping, pati niya kinasuhan ng karnaping.
Kasi ano yan eh, medyo...
Yung mga resibo mo,
Yung mga resibo ko po, doon kasi sa may-ari pina-, pinapasa yung pera eh. Tapos sila yung nagbabayad sa Toyota niya.
wala yon. I-accept mo na ang totoo. May lokohan sa parte na yon.
Mm. Ah, opo. Meron, no?
No.
Opo. Doon lang tayo sa yung...
Doon lang tayo sa offense committed
Yun.
Apo.
by police.
Opo.
Hindi na nila huhukayin yung tungkol sa sasakyan.
Wala naman po kami doon, sir. Pulis lang.
Ibang issue yun eh.
Ano yan. Mm. Basta sa mga...
Ang jurisdiction nila sa police lang.
Opo.
Yung irregularity, yung ano yung authority nila para kunin yung sasakyan, nasaan yung sasakyan, kung tinurn over, ano yung authority or base, legal basis na tin, bakit nila tinurn over. Yun lang. Oh, let's go. Gutom na itong mga pulis. Alam ko itong buhay pulis eh.
Kailangan lang namin na...